Let's go. Oh, sino bang may mali? Kami na nakatali ang aso na nagwo-walk lang? O yung mga tao na yan, oh, yung mga nakakalat yung mga aso nila?
Isang kontrobersyal na tanong ang aking binitawan habang kami ay nagpapakwok.
Kaya, yan tuta na yan, astigin yan eh. Ayusin natin to. Ayan ang mahirap. Psst. Palisin mo nga. Sasalubong eh. Hindi lahat friendly, boy.
Pangalanan natin siyang Brownie, ang aspin sa kanto namin. At ganito ang ugali niya tuwing kami ay dadaan sa kanyang teritoryo.
Pinahawi ko kay Rodel at ano yan eh. Delikado.
Ang aspin na pakalat-kalat ay parang isang kultura na ng mga Filipino. Aspin o asong Pinoy. Papayag ka ba na iyon ay yung mga asong pakalat-kalat lang sa daan? Aspin, ang asong Pinoy na sinasagasaan o nasasagasaan o nagiging cause ng aksidente dahil siya ay iniwasan. Ang usapin ng aspin ay isang mahabang usapin. Dito na lang tayo sa may happy ending.
Lapo!
Ganito dapat ang aso. Nasa loob lang ng bakuran mo at ilalabas mo lang siya kapag kayo ay maglalakad. Tinawag ko na happy ending ang vlog na ito dahil talaga naman may happy ending. At gusto ko na maging happy ending din ang bawat pakwalk ninyo. Kaya sit back and relax.
Si Kim pa sana eh. Kaso ito muna. Parang kalahating buwan din bago nakapagpakwalk ulit. Kaya dito muna tayo sa tatlo, tsaka na lang ulit magdadagdag. Di ba? Tara. O, ganito yung purpose ng stick ha. Ayan, para hindi sila lumagpas. Dati, pag walang stick, pag huminto ka, mahirap silang pahintuin. Ngayon, hindi na. Andito na lang sila. So ito, gaya nito, si Lakan. Si Kim ang mahilig sa ganito. Pag ginanito mo, binabalikan ka dito. Pero kung may stick ka, hindi mo na gagamitin yung tuhod mo. Ang gagamitin mo na lang, ito na lang, oh, pangharang. Ayan, pangharang.
Ito ang buong istorya ng paggamit ko ng stick sa aming pakwalk. At gusto ko itong i-share sa inyo dahil marami kayong mapupulot na aral dito.
Oy! Aga-aga eh. Anong ginagawa niyo na naman, ha? Assignment ba yan?
Nagsimula ang pagtuklas ko ng bagong kalasag simula nang ako ay kinaladkad ng mga aso ko. Sabi nga, kung ikaw ay pupunta sa gyera, ay hindi ka magdadala ng kutsilyo. Siyempre, ang dadalhin mo ay Armalite, granada, at kung may tangke ka, ay magdadala ka nito.
Ay!
Daya mo ha, ayaw mo umapak sa putik ha. Ho! Ayan. Ito, normal to ha. Huwag kayong mag-iiwan ng pupo. Kailangan kunin. Mainit-init pa. Mainit-init pa at may dahon. Ito mahirap sa pakwok. Pag mag-isa ka, dapat may belt bag. Pero pag may cameraman, yung cameraman ang magdadala. Goods.
Mapapansin ninyo na sa pakwok ko na ito, ako ay nakasapatos na. At syempre gamit ko ang napakatibay na Supero leash at ang S-biner para mag-bind ang dalawang leash ni Lakan at Kim. Ngunit kahit ako ay nakasapatos na at kayang-kaya ko na silang hilain upang hindi ako hilain, ay parang kulang na kulang pa din. At hanggang ako ay pumulot ng sanga ng kakawate. At dito ko napansin na kapag may stick, mababawasan ang saltik.
Stick lang pala katapat eh.
Stick lang pala ang katapat ng mga asong may saltik, kagaya ni Lakan at Kim. Salamat sa Husky dahil sa'yo ay natuklasan ko ang stick ng Supero.
Oh, yan ang itsura ng Kangal na excited. Oh. Wala na yung Kangal, eh, yung tuta palapit. Oh. Ayan. Let's go! Ayan. Kung wala kang stick, hindi mo na na-control yun. Kinaladkad ka na.
Kung hindi ko natuklasan ang paggamit ng stick, ay hindi ko na siguro inilakad sina Kim at Lakan ng sabay. Dahil sa aking bad experience noong kinaladkad nila ako, ay pumasok sa isip ko na wag na silang ilabas ng Supero at hayaan na lang sila na maglaro na maglaro sa kanilang playground. Ngunit kapag ganun ang aking gagawin, ako ay nagiging unfair sa aso. Sa kanila kasing natural habitat ay sila ay tumatakbo ng milya-milya araw-araw upang bantayan ang vast territory na kung saan naandun ang livestock ng kanilang binabantayan. Sa setting namin ay wala kaming livestock at wala rin kaming vast territory. Ang meron lang ako na pwedeng ipalit sa kanilang nakagawian ay ang pagpakwok ng milya-milya din. At sa ganitong practice namin ay sa tingin ko, para na din silang nakatira sa kanilang natural na teritoryo. At ito na nga ang behavior ni Kim at Lakan sa husky na talaga namang kalaban nilang tunay. Tinitingnan na lang ito at hindi na sinusugod.
So hindi siya mauna sa'yo. Kasi may stick. Parang ito yung iyong invisible line. Okay? Then pag trigger, kaya mo, hindi pwede dito, pakita natin. Ito. Dito. Dito. Ta-touch mo lang. Pwede dito, dito, dito. Okay? Dito na tayo. Okay, gaya niyan ha. Yan, o, di ba? Pamukpok. O, di ba? So, para di siya mag-react. Ayan yan, o, excited. Ayan. O, ayan, di ba? Nasa kabila ko si Lakan, ha? So to, pag sumugod siya dito, eto ang pabablock mo yung stick. Ayan, o. Gagawin mo lang. O, ayan, o. Tamo? Wala na sa aspin yung attention niya. Nasa stick. Boss, morning.
Sigurado ako na maraming trainers ang magre-react sa stick ng Supero.
Morning.
Pero ang gusto ko lang sabihin ay ako po ay hindi trainer, hindi rin ho ako behaviorist.
Morning. Morning. Morning.
Ang ginagawa ko lang ay sineshare ko lang ang mga positive at negative na na-experience ko sa mga aso ko.
Morning. Morning.
Ang iniisip ko kasi ay kung gumana sa amin, malamang ay gagana rin sa mga aso ninyo.
Morning. Morning.
Yun lang po sa ngayon at isang magandang araw, mga boss amo.
Oh, pansin niyo yung dog walk namin. Wala nang nangihila, di ba? Ayan o, laking tulong ng stick.